Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Batang ayaw gumamit ng shampoo, inengganyo ng magulang gamit ang AI-generated image ng isang superhero. Entry ng isang lola sa Latina makeup trend, pinusuan online. ID lanyard na may pangalan ng politiko sa isang kolehiyo sa Malabon, ikinagalit ng mga estudyante. Oso sa isang zoo sa Shanghai, China, bagong kinaaliwan online. Bagong grid layout ng Instagram, pop or flop nga ba sa netizens? At sa trending showbiz balita, Today Right Here concert ng 17 sa Pinas, dinagsa ng Carats. At photos ni Reply 1988 star Lee Hye-ri para sa isang Korean magazine, kinunan sa Amanpulo, Palawan. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, mahirap maging magulang. Paniguradong agree at relate dito ang maraming mommies and daddies dyan. Kaya naman, hindi na dapat sila nauubusan ng mga kakaibang tips and tricks para sa bagets na kung minsan ay mahirap timplahin ang mga hilig at ugali. Gaya na lamang ng kwelang pakulo ng isang magulang na ito para maengganyo ang anak na gumamit ng shampoo sa paliligo. Kung paano nakuha ang kiliti ng chikiting. Alamin sa report ni Arnold Herrera.
Para sa mga anak, magulang nila ang kanilang superheroes. Hindi dahil kaya nilang gawin ang lahat ng imposible, kundi dahil kaya nilang gawin ang lahat para lang sa ikasasaya ng kanilang mga anak. At dahil wala naman kasing eksaktong guidebook sa kung paano maging isang magulang, kanya-kanya sila ng pakulo para makuha ang kiliti ng mga bagets. Sa viral post ng isang nanay at content creator, finlex nito ang kakaiba nitong paraan para enganyuhin ang anak nito na mag-shampoo sa paliligo. Makikita kasi sa bote ng shampoo ang pamilyar na mukha ng Marvel superhero na si The Incredible Hulk. At sa halip na nagliligtas ng mundo, ang ginagawa ng higanteng superhero, naliligo lang naman at nagsha-shampoo. Paborito raw kasi nito si Hulk, kaya naman naisipan nitong magpagawa ng AI-generated picture ng superhero na gumagamit ng produkto para hindi na ito matakot.
Reklamo kasi ng kanyang anak, mahapdi raw sa mata ang shampoo. Pang-akit pa ni Mommy, magiging Incredible Hulk daw ang kanyang anak kapag ginamit ito ang shampoo ni Hulk. And voila! Effective naman daw dahil fresh na ang bagets sa regular na paggamit ng Hulk shampoo. Kanya-kanya namang banat ang mga netizen sa kwelang pakulong ito. Komento ng kapwa nitong content creator, mahusay raw ang paggamit nito ng psychology para makondisyon ng isip ng bagets. Tanong ng netizen na ito, baka naman daw meron siyang version na tampok naman si Spider-Man at baka makatulong din daw sa kanya. Biro naman ng isa, maswerte raw ang bata dahil dati raw ay tamang labas lang daw ng hanger at walis tambo ay effective na agad para maligo ito. Magulang daw talaga ang kauna-unahang scammer. Banat pa ng isang netizen. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, Mother is Mothering. Umani ng papuri at suporta ang entry ng isang lola na ito sa TikTok matapos niyang kumasa sa nauuso ngayong Latina makeup trend. Mula kasi sa no makeup look to pang malakasang aurahan na transition, game na game si Lola. Sama-sama nating pusuan si Nanay sa trending report ni Millie Borja.
Nakilala sa kanyang Get Ready With Me videos o yung trend kung saan ipapakita ang step-by-step na pagme-makeup ang lola na ito na may username na Nanay and Claro, instant beauty influencer sa kanyang mga ibinabahaging videos sa TikTok. At kamakailan nga, kumasa siya sa nauuso ngayong Latina makeup trend o yung video kung saan mula sa no makeup look, isang transition lang, ala Latina na ang itsura.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar.
Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar.
Ang video na ito ni Nanay, umani ng papuri at suporta mula sa netizens. Hirit ng ilan, buti pa si Nanay, marunong mag-makeup. Nakuha rin niya ang atensyon ng drag queen na si Captivating Cat Cat na nag-iwan din ng suporta sa comment section. Ang video ni Nanay umabot na sa 4.5 million hearts at 54.1 million views. Samantala, hindi ito ang unang beses na gumawa ng video si Nanay bida ang kanyang makeup skills. Ang iba pa nga, umaabot talaga ng milyon-milyong views sa TikTok. At maliban sa TikTok kung saan siya may 1.5 million followers, active din ito sa Instagram kung saan din makikita ang mga kaparehong content. Para sa DZRH TV, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, election souvenir. Sa nalalapit na araw ng eleksyon ngayong taon, samot-saring pakulo ang mga nakikita natin mula sa mga tumatakbong politiko. Pero tila hindi yata ito nagustuhan ng mga estudyante mula sa isang kolehiyo sa lungsod ng Malabon matapos makitang may pangalan ng isang politiko ang binayaran naman daw nilang ID lanyard. Ang naging reaksyon ng mga estudyante, tinutukan ni James Galange.
Nagpahayag ng samot-saring reaksyon ang mga estudyante mula sa isang kolehiyo sa lungsod ng Malabon. Paano ba naman kasi may pangalan ng isang politiko ang binayaran naman daw nilang school ID lace? Ika nga ng isang estudyante, "Tell me it's election season without telling me it's election season." Ito na raw kasi ang hudyat na nagpaparamdam na ang mga kandidato at idinadaan sa iba't ibang paraan ng kanilang pangampanya, tulad na lamang ng pagbalandra ng kanilang mga pangalan. Paliwanag ng isang estudyante sa pamamagitan ng anonymous posting sa isang Facebook page, hindi pa nga raw ito ang unang disenyong ibinahagi sa kanila at nagulat na lamang sa natanggap nilang lanyard. Pabirong hirit ng isang netizen, nagmistulang election souvenir ang kinalabasan ng mga ID lace, habang isa naman ay parang naging instant empleyado ang mga estudyante ng kanilang City Hall. Giit naman ng ilang netizen, ito ay normal lamang daw para sa isang state university dahil sakop pa rin naman daw ito ng gobyerno. Samantala, wala pang inilalabas na pahayag ang tinutukoy na politiko kaugnay ng isyong ito. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na viral story, matapos pagkaguluhan sa social media ang mga cute na cute na hayop na sina Mudeng, isang baby hippopotamus at golden tiger cub na si Ava na parehong mula sa Thailand, isang oso naman po mula sa China ang kasalukuyang bumibihag sa puso ng mga netizen. Yan ay walang iba kundi si Junjun the Bear. Ang ilang pasilip sa Day in Life ni Junjun, panoorin sa report ni Rose Babiera.
Hindi na bago sa mga internet user ang pagsikat hindi lamang ng mga tao, ngunit maski ng mga hayop sa social media. Noong nakaraang taon nga lang, laman ng buong feed at wall ng lahat ang mga internet superstar na si Mudeng at Ava, isang hippopotamus at golden tiger cub na sinubaybayan ng marami dahil sa cute na cute nilang mukha at mga galawan. At ngayon, ang umangkin naman ng spotlight ay ang isang oso mula sa China. Ito ay walang iba kundi ang main attraction ng zoo sa Shanghai na si Junjun, isang taong gulang na oso. Mabilis na kumalat ang video nito online mula sa mga bumibisita sa kanya Dahil talaga namang cute na cute ang baby bear. Ang fluffy coat nito at ang mga galaw na para bang ito ay isang aso ang pumukaw sa interes ng marami. At ang paborito niyang gawin, irolyo at kagat-kagatin ang paborito niyang laruan na isang sirang gulong. Minsan naman, nagtatampisaw ito sa tubig na para bang may sariling mundo at walang nakakakita sa kanya. Kung noon, tuwing winter season, inaasahan na kaunti lamang ang bumibisita sa zoo. Ngayon, tila nabago ng baby bear ang ihip ng hangin. Mayroon kasing iilan na talagang sinasadyang dumalaw para lang makita si Junjun at masaksihan ang overload cuteness nito. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next trending story, hati ang opinyon ng mga netizens sa inilabas na bagong update ng social media app na Instagram. From perfect square size kasi, ay naging vertical size na ang bagong grid layout nito. Habang iba ay nagandahan, ang ilang netizens ay tila mas gusto pa rin daw ang square grid, lalo na sa mga users na curated feed ang kanilang Instagram. Ang say ng netizens sa update na ito, alamin sa report ni Justin Bayog.
Inilabas na ng social media app na Instagram ang bago nitong update sa mga user kung saan iniba na ang grid layout na makikita sa iyong IG feed. Kung dati kasi ay perfect square grid o 1:1 ang ratio, ngayon ay 4:5 na at nasa rectangular format na ang makikitang layout. Taong 2024 nang tinest ng kumpanya ng Instagram na ibahin sa rectangular grids ang original layout ng Instagram grid, pero ngayon taon pa lang ito nailabas sa maraming users. Ayon sa head ng Instagram na si Adam Mosseri, long overdue na raw ito dahil karamihan na raw sa mga nag-upload sa IG ay naka-vertical na, habang ang ilan ay kinakailangan pang i-crop sa square size. Ang mga netizens ay tila hindi natutuwa sa bagong update ng Instagram at mas gusto pa rin ang square grid layout. Dahil rin kasi sa update ay tila nagulo rin ang layout ng mga IG account na curated ang feed o ang maayos na pagkakalagay ng mga picture. Habang ang iba ay hindi natuwa, may iba namang netizens ang nagandahan sa naturang update. Samantala, ayon sa ibang user ay naibabalik pa rin naman daw sa square grid ang layout kung ayaw nilang gamitin ang bagong update layout. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, #PCD's real ba, Philo Carats? Nitong weekend kasi dinagsa ng libo-libong fans ang concert sa bansa ng South Korean boy group 17. At ganda ng Pilipinas nasilayan sa photoshoot ng isang K-drama star para sa isang Korean magazine. Ang Right Here concert at pictures ni Lee Hye-ri sa Amanpulo. Silipin sa aking report.
Dinagsa ng Philo Carats ang 2 araw na Right Here concert ng K-pop supergroup 17 sa bansa nitong January 18 and 19. Ang grupo naghatid ng electrifying performances sa Philippine Sports Stadium sa Bulacan. Kabilang sa setlist ng second best-selling recording artist of 2023 ay ang Maestro, Super, God of Music, Right Here at Clap. Tanging 11 miyembro lamang ng 17 ang nakapagtanghal dahil kasalukuyang nagsiserve sa Korean military ang 17 member na si Jeonghan, habang abala naman sa kanyang acting career sa China si Jun. Magunita na kamakailan lang binuksan sa isang mall sa Makati ang Carat Station Manila at Artist Made Collection by 17 pop-up store sa isa namang mall sa Pasay na dinagsari ng Philo Carats. Samantala, sa iba pang balita, nasilayan ang ganda ng Pilipinas sa photoshoot ng K-drama star na si Lee Hye-ri. Sa post ng Marie Claire Korea Magazine, ibinahagi rito ang sa Malaparaisong Amanpulo sa Palawan, kinunan ang mga larawan ni Reply 1988 star. Una rito, nakumpirmang bumisita sa bansa ang aktres matapos niyang i-share sa IG ang ilang kuhang larawan while enjoying her workcation sa naturang luxurious private resort. Bukod sa Reply 1988, bumida rin si Hyeri sa My Roommate is a Gumiho at Record of Youth. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayo mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman i-tag nyo kami sa TikTok at DZRH News. At yan po ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.